Hello guys! Magandang araw! So for today's video, ito yung continuation ng ganap kahapon. So after ko nga maihatid dyan si Ate Kate, ay dumiretso nga ako dito sa Anilao para bumili nga nitong tahong dahil nga nagkikrave kami ng tinolang tahong. Pagdating ko nga dyan ay wala na nga masyadong tinda at ito na lang sila ang merong tindang tahong, kaya sabi ko kay madam piliin na lang yung mga hindi pa nakabuka dahil baka nga patay na yung mga nakabuka, mabaho, sayang naman. Pagkabili ko nga ay umalis na nga din ako agad, tapos idinaan ko nga itong motor dito ulit sa R R sa pinagpagawaan ko dahil nga ganun na ulit, ayaw na ulit mag-start ng automatic. So sabi ko nga baka yung starter nga yung sira. At dahil nga parang hindi pa magagawa agad dahil may ginagawa pa nga yung mekaniko, kaya sabi ko iiwanan ko na lang at babalikan ko na lang. So nag-tricycle na nga lang ako pa uwi, tapos dumaan nga ako dito sa gulayan at bumili nga ako nitong sayote at saka dahon ng sili. Ilalahok ko nga dun sa tinolang tahong. Kumuha nga lang ako ng dalawang pirasong sayote dahil medyo maliliit, tapos isang tali na dahon ng sili. At ayun, pagkabili ko nga ay umalis na din ako agad at pumunta nga ako dito sa tindahan. Dito na kumuha ng luya, bawang at saka ng sibuyas na aking irerekado sa aking lulutuin. At ayun nga, kahit papano nakakatipid nga kami sa panggamit ng mga rekado dahil nga meron naman kaming paninda, dahil kung bibilhin pa nga namin yun sa ibang tindahan ay mas mahal na. Pagkatapos ko nga kumuha ng mga pangrekado dun sa tindahan ay dumiretso na nga rin ako, umuwi na nga rin ako dito sa bahay. As usual, ako na naman mag-isa dito kasi nasa school na ang mga chikiting na makukulit. So malungkot din guys kapag walang kasama sa bahay, ako lang mag-isa. Pero wala nga tayong magagawa, kailangan nilang pumasok sa school. Pero kapag nandito naman sila guys, minsan naiinis at napipikon na ako sa kakulitan nila. Pagkatapos nga ay nilinisan ko nga muna itong tahong, tinanggal ko nga yung mga nakakapit dun sa shell at saka yung buhok-buhok niya. Tapos nga nilinisan ko na nga rin tong isda, tinanggalan ko ng hasang at bituka. So bigay lang yan sa mama guys. At ayan, nakalibre na naman kami ng isda na pang-ulam. Pagkatapos nga ay nasikaso ko naman tong mga gulay, ginayat ko na yung sayote, tapos hinimay-himay ko na nga tong dahon ng sili. Tapos nagayat na nga rin ako ng mga pangrekado na bawang, sibuyas at saka luya. Para ready na nga lahat kapag magluluto na ako. So dahil maaga pa naman ang mga oras na yan, kaya ayan, for the walis nga muna ang person at nagmap na rin ako dyan. At nung bandang alas diyes na nga ay nagumpisa na nga ako magluto. So una ko nga niluto itong pritong isda. Pagkatapos ko nga magprito dyan ay inumpisahan ko na nga rin lutuin yung tahong. So ayan, tinolang tahong lang guys. Napakasimple lang din naman lutuin yan at napakadali. Pagkatapos ko nga magluto dyan ay dali-dali na nga rin akong naligo at saka nagbihis. So half day lang ang mga bata dyan kaya kailangan ko na silang sunduin. At ayan, nagpe-prepare na nga ako, nag-jacket ako kasi tanghali nga sobrang init sa labas. Dahil Teacher's Day nga kahapon at may program daw yung mga teachers kaya half day lang sila. At ayan, pagkatapos ko nga mag-ayos dyan ay lumabas na nga ako. Dala-dala ko nga itong pagkain ni mama. Tuwing tanghali nga ay dinadalhan ko na nga lang ng pagkain si mama dun sa tindahan at dun na siya kumakain kasi hindi na rin siya makakapagluto dahil nga may tindahan na binabantayan. At ayan, nandiyan na nga ako sa labas ng mga oras na yan. So may kamaritisan nga din si mama dyan. Ayan, inabot ko na sa kanya yung kanyang pagkain. At, at ayan nga, pagkabigay ko nga ng pagkain ni mama ay tumawag na nga rin ako ng tricycle dito sa nakapila dahil nga pupuntahan ko yung motor dun sa pagawaan. So malaking bagay din talaga guys kapag may motor ka na service kasi nga ang mahal na ng pamasahe ngayon. So sa tricycle nga kapag nakapila, thirty-five pesos yung minimum nila na pamasahe. At ayan, nandiyan na nga rin ako agad. So napakalapit lang naman guys. Kaya ayan, Tapos tinanong ko nga ito si kuya kung okay na, okay na daw. Ayan, binabayaran ko nga siya dyan guys at twenty pesos yung inaabot ko. Kaya tawa siya ng tawa. So shout out nga pala sa mga taga R R at sa mga mekaniko. So napakabait nila guys at napaka-approaching naman nila mag-assist ng kanilang mga customer. At ayan nga, pagkabayad ko nga, pinuntahan ko na nga itong motor. So ang sira nga pala ay yung starter. Ewan ko starter baga tawag doon. So pinalitan niya na nga lang ng bago. At ayun si kuya, siya ang nag-ayos ng motor. So shout out sa'yo, salamat. Tapos dumiretso na nga ako dito sa school para magsundo. So doon na naman ako nakapag-park guys sa malayo dahil nga sobrang dami na ng mga nakapark dito sa mismong harap ng school. So pagkapasok ko nga dyan, hindi pa nga sila pinapababa ng kanyang teacher. So nagantay pa nga ako dyan ng ilang minuto. At ayan, maya-maya nga ay bumaba na rin. So nandun na pala si Amara sa aking tabi, hindi ko napansin. At ayan si Dayan, dala-dala niya nga yung libro niya na math guys dahil nga meron daw silang assignment na gagawin. So two days sila walang pasok, Thursday at saka Friday. At ayan, on the way na nga kami papunta dun sa pinagparkingan ng motor. At ayan, mandar na nga ako dyan, pauwi na nga kami ng mga oras na yan. So si Ate Apple hindi na nga sumabay at may gagawin pa nga daw sila sa school. Pagka-uwi ko nga pala dyan, ay nandun na pala si Sir sa bahay, inaantay na lang niya kami. Pagkadating ko nga, naghanda na agad ako ng aming pagkain dahil nga Tom Goods na rin ang mga person. So ayan, kasabay ko ang dalawang chikiting na makukulit. So that's it for today's video. Thank you!